Good morning! Good morning! Good morning, Mountain Movers! Kamusta na kayong lahat dyan? Salamat sa Diyos sa araw na ito na muli niyang ipinagkaloob sa ating lahat, sa ating bagong buhay na may kalakasan, katagumpayan at mga pagpapalang inilaan ng Diyos sa bawat isa sa atin. Tayo nga ay nagagalak sa araw na ito sapagkat ang araw na ito ay ibinigay ng Diyos sa bawat isa sa atin, na ang kanyang pangako, hindi niya tayo iiwan ni papabayaan man. Ang Diyos na may-ari ng langit at lupa ay ating Ama at tayo ay kanyang mga anak sa pamamagitan ng ating pananampalataya, pagtitiwala, paglagak ng buhay sa ating Panginoong Hesukristo. Ayon doon sa John chapter one verse twelve, ang lahat ng kumilala kay Jesus at tinanggap siya sa kanilang buhay bilang Panginoon at tagapagligtas, ang lahat ng ito ay binigyan niya ng karapatang maging tunay na mga anak ng Diyos. Binigyan niya ng kapangyarihan na kung ano ang kapangyarihan ng Diyos na may gawa ng langit at lupa, yun ang ating kapangyarihan. Kaya salamat sa ating Panginoong Yesus. Hindi niya nagawang ipagkait ang kanyang buhay. Siya na Diyos ay nagkatawang tao at naparito sa lupa upang akuin niya ang lahat ng ating mga kasalanan at malinis tayo sa lahat ng ating karumihan, bunga ng ating kasalanan, at tayo ay may buhay na walang hanggan sa kanyang piling. At ang pangako niya sa bawat isa sa atin, at ito'y maaasahan natin, na siya ay matapat sa kanyang mga salita at mga pangako na hindi niya tayo iiwan, ipapabayaan man. Kaya anuman ang mangyari na kaguluhan sa ating paligid, anuman ang mangyari sa buong mundong ito, na mga bagay na hindi natin kontrolado at inaasahan, kagaya ng mga nangyari nung last uh, twenty twenty year na nagulantang tayong lahat. Dumating ang COVID, sumabog ang Mayon uh, volcano, maging ang Taal, nagkaroon ng iba't ibang uh, uh, lindol sa iba't ibang lugar. So, whatever happens, maging sa taong ito na darating ay meron tayong katiyakan na tayo ay hindi pababayaan ng ating Diyos na buhay, na ating Ama, sapagkat siya ay kasama natin at pagtatagumpay niya tayo sa buhay na ito.
Tayo ay patuloy na magtiwala, manampalataya, magpakalago sa kanyang mga salita. Kausapin natin siya, saan man tayo naroroon, ano man yung ating ginagawa. Dahil kasama natin siya, pwede natin siyang kausapin, pwede nating uh, sabihin sa kanya ang lahat ng laman ng ating puso, lahat ng ating mga nasa isipan. At nandyan siya upang tayo ay sagutin sa ating mga pananalangin. Siya ay Diyos na makapangyarihan at maaasahan anumang oras sa ating mga buhay. Ang sabi niya sa kanyang salita, "If you call upon me, I will answer you and show you great and mighty things which thou knowest not." Ang sabi niya doon sa Jeremiah thirty-three verse three, If, kung ikaw ay tatawag sa akin, sasagutin kita at papakitaan kita ng mga bagay na dakila na hindi mo pa nararanasan sa iyong talambuhay. Maging doon sa Jeremiah twenty-nine verse twelve and thirteen, kung ikaw ay tatawag sa akin, lalapit upang iyo'y kausapin, sasagutin kita. Wow! So God is not really limited by time. Anywhere we can talk to Him, we can come near to Him. And as He said, as we call upon His name, kung tayo ay tatawag sa Kanyang pangalan upang siya'y ating kausapin, sasagutin niya tayo. Wow! Kapag sumagot ang Diyos, hindi man na, natin nakita kung paano siya sumagot, nandun ang kanyang himala, nandun ang kanyang tulong, nandun ang kanyang lakas at kapangyarihan na tayo ay kanyang iniingatan, tinutulungan, ipinagtatanggol sa anumang puwersa ng kadiliman sa mundong ito. At ang sabi sa Jeremiah twenty-nine verse thirteen, ako ay masusumpungan mo. Ako ay masusumpungan mo kung hahanapin mo ko ng iyong buong puso. So, nandun ang buong pagtuon natin sa paghanap natin sa ating Diyos na buhay, sa ating Panginoong Hesukristo. At ito ay buong puso. So, kailangan nandun ang focus. Huwag tayong magpa-distract sa entertainment sa social media. Huwag tayong magpa-distract sa ingay sa paligid natin. Huwag tayong magpa-distract sa anumang problema na ating nararanasan. Huwag, pa, huwag tayong magpahadlang sa anumang bigat ng pasanin ng puso, sa anumang mga hamon sa buhay na ito. Lumapit tayo sa Kanya ng may iisang layunin at buong puso, buong isip at lakas na tumawag sa Kanya.
upang nandun ang kanyang pagsagot at ito'y madinig natin. At kapag nadinig natin ang tinig ng Diyos, ito'y magdadala sa atin ng gabay at katalinuhan. At tayo ay makapagdidesisyon ng tama. Makalalakad tayo sa katotohanan ng Diyos at tayo ay makasusunod sa kanyang kalooban. At kapag tayo ay nakasunod sa kanyang kalooban, hindi man natin hingin ang pagpapala. Ang pagpapala ay darating. Ang pagpapala ay ating mararanasan sapagkat nasunod natin ang kanyang kalooban at naparangalan ang kanyang pangalan, nandun ang kanyang himala at mga pagpapala, hindi lamang sa bawat isa sa atin, kung hindi maging sa ating mga mahal sa buhay. Ang Diyos ay matapat at siya'y maaasahan. Siya ang may gawa ng langit at lupa at lahat ng naririto sa mundong ito. Ang ating buhay ay galing sa Kanya. Kung kaya't nung nagkasala ang ating unang mga magulang na si Adan at si Eva, hindi niya tayo pinabayaan. Sa halip ay tinubos niya tayo ng kanyang sariling dugo na nabubo sa krus ng Kalbaryo. Sa Roma, Kapitulo singko, versikulo dose o Romans chapter five, verse twelve, dumating ang kasalanan sa pamamagitan ng isang tao na walang iba kundi si Adan. Sinuway ni Eva at ni Adan ang Diyos doon sa halamanan ng Eden. At nung pumasok ang pagsuway, pumasok ang kasalanan sa buhay ng tao. Pumasok ang kamatayan, pumasok ang kahirapan, pumasok ang kagutuman, pumasok ang anumang uri ng bunga ng kasalanan na kadiliman. Kung kaya't ang tao ay nahirapan noon at ang tao ay napuno ng kasalanan at hindi nila hinanap ang Diyos. Dumating ang paghuhukom ng Diyos sa pamamagitan ng baha, ngunit may pinili siyang lingkod niya na magdadala pa rin ang kanyang katuwiran at ito nga ay si Noah. So nagsimula ang panibagong tao sa pamamagitan ni Noah sa kanyang pamilya, walo sila sa kanilang nilululanan doon sa arko na bagamat uh, lumubog ang buong mundo sa tubig, pero si Noah at ang kanyang buong pamilya at lahat ng mga hayop na pares-pares ay nakasakay doon sa arko. At muling nagsimula ang Diyos.
Sa lipi o sa lahi ni Noah. At doon nga tayo galing kay Noah. Tinubos niya tayo sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus na pangalawang Adan na namatay sa krus ng Kalbaryo na walang iba kundi si Jesus. At tayo ay pinatawad niya sa lahat ng uri ng kasalanan at nilinis, binanal, tinuwid sa lahat ng uri ng karumihan. At ngayon ay naririto tayo, patuloy tayong binabago ng banal na Espiritu Santo ng Diyos na iniwan sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. At siya'y maaasahan natin anuman ang mangyari sa mundong ito. Although the world is getting darker and darker and darker, but our life is getting brighter and brighter. At mga dakilang bagay pa ang gagawin ng Diyos sa bawat isa sa atin at tayo makakaasa sa Kanya. Sapagkat siya na Diyos ay matapat sa lahat ng henerasyon sa anumang kapanahunan. Nung henerasyon nila Abraham, nila Moses, nila Joseph, nila Noah, nila Joshua, nila Caleb, nila David, ang Diyos ay tunay na matapat sa kanila. At ang katapatang iyon ay mananatili hanggang sa ating kasalukuyan sa buhay na ito. Psalms one hundred verse five, the faithfulness of God is throughout all generations, and His goodness and love will endure forever. Ang kanyang pag-ibig, ang kanyang uh, pagmamalasakit, ang kanyang tulong, ang kanyang katapatan ay mananatili magpakailan-kailanman. Naalala ko yung uh, tagpo doon sa Mark chapter four or Marcos Kapitulo four, simula uh, thirty-one hanggang forty-five. Oh, sorry. Mark chapter four verses thirty-five to forty-one rather. Mark chapter four, thirty-five to forty-one. Tinuruan ng ating Panginoong Yesus ang mga alagad sa pangpang kasama ng mga tao at lahat ng nakapakinig ng kanyang salita ay napagpala. At matapos na yaon ay sinama ni Jesus na ating Panginoon ang kanyang mga alagad na tumawid sa kabilang ibayo ng Sea of Galilee. Pupunta sila doon sa lugar ng Gennesaret. At habang sila ay naglalayag, nalulan ng kanilang bangka, dumating ang napakalakas na bagyo at halos uh, mapuno ng tubig ang bangka na kinalululanan ng mga alagad kasama si Jesus. At yung mga alagad ay takot na takot sapagkat sila ay uh, nag-iisip na mamamatay sa pamamagitan ng pagpasok uh, ng tubig sa bangka at uh, lulubog sila sa ilalim ng tubig. Samantalang ang sabi doon sa verse thirty-six ay may mga iba pang mga bangka nakasabay ang mga alagad na lumalayag sa gitna ng laot ng Sea of Galilee. So kung papansinin natin ang tagpong ito, sa gitna ng malakas na unos na kung saan nandun ang mga alagad sa isang bangka na kasama ang Panginoon, ay may mga iba pang mga bangka na lumalayag na hindi kasama ang ating Panginoon. So, the same problem ang nai-experience ng mga tao sa mundong ito. Pero ang kainaman, ang kagandahan sa bawat isa sa atin, anuman ang problema na ating nararanasan at pwede pang maranasan, at ito ay common sa lahat ng tao o normal, kasama natin ang ating Panginoon. Kasama natin si Jesus na siyang ating tagapagtanggol, na siyang ating pare at nananalangin sa bawat isa sa atin. Kung babasahin ninyo yung Hebrews chapter seven verse twenty-five, sa kanang trono ng ating Amang sumasalangit sa langit, ang ating Panginoong Yesus ay nananalangin para sa atin. So, dapat nating ituon ang ating puso at isip sa ginagawa ng ating Panginoong Hesukristo. Kagaya ng sinabi ng Colossians chapter two, focus your heart and mind to the heavenly things above in heaven, which Christ is seated at the right hand of God the Father. So, He's seated at the right hand of God the Father praying for us. Si Jesus ay nakaupo sa trono sa kanan ng ating Amang sumasalangit. At ang ginagawa niya ay ipinapanalangin niya ang bawat isa sa atin. So it's really uh, not just an encouragement for us to really know that Jesus prays for us, but also strength, kalakasan ng ating buhay na maisapuso at maisaisip natin na kahit na saan tayo naroroon at nagtatrabaho, naglilingkod, pinaglilingkuran ng pamilya, May nananalangin sa atin. At ito nga ang ating Panginoong Hesukristo. At ang kanyang pananalangin, of course, ay hindi mapapahindian ng Ama. Kaya nananalangin ang ating Panginoong Hesus para sa atin upang tayo ay makaranas ng kalusugan ng pangangatawan, pag-iingat, gabay sa mga nilalakaran natin sa buhay na ito upang maging tama ang ating desisyon, upang hindi tayo mapahamak, upang hindi tayo magulumihanan at mapuno ng kadiliman ng ating isip at puso. Sa halip tayo ay mabuhay ng may katagumpayan. Kung kaya't dapat nating pangalagaan ang ating sarili, ingatan ang ating buhay, ilayo sa kasalanan, ilayo sa paglalasing, ilayo sa pagsusugal, ilayo sa mga masasamang gawain ng chismis, ng takot, ng pangamba, ng kaguluhan, sapagkat ang Panginoong Hesus ay nananalangin sa bawat isa sa atin upang tayo papagtagumpayin sa anumang gawa ng kadiliman. Papagtagumpayin sa buhay na ito. Anuman ang problema na dumating, nandun ang katagumpayan. Anuman ang pangangailangan na dumating, nandun ang kasagutan ng ating Panginoon. Anumang sakit o karamdaman ang dumating, nandun ang kagalingan ng ating Panginoon. Anumang kahinaan ang dumating, nandun ang kalakasan ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Kung kaya't kailangan nating tumawag sa Kanya, kagaya ng mga alagad, tumawag sa Panginoong Hesus sa gitna ng bagyo, samantalang siya'y natutulog, payapang payapa. Hindi nagising ang Panginoong Hesus dahil sa lakas ng bagyo o humahampas na tubig o alon sa kanilang bangka o pumapasok na tubig sa loob ng bangka. Nagising ang Panginoon sapagkat tinatawag siya ng kanyang mga alagad. So, our Lord Jesus Christ, who is loving and faithful, who promised that He will never leave us nor forsake us, is just a pray away. Pagtawag lang sa Kanya. Pagtitiwala ng may pagtawag. Pagtawag ng may pagtitiwala. So, kahit saan tayo naroroon, pwede tayong tumawag sa Kanya. Pwede tayong humingi ng tulong sa Kanya. Pwede tayong mag Unload ng bigat ng ating puso o kagulumihanan sa ating isip sa Kanya. Sapagkat Siya ay kasama natin. Siya ay para sa atin. Ang sabi nga dito sa mga talatang babasahin natin, Siya ay nangangalaga at handang tumulong sa bawat isa sa atin. Sa Isaiah chapter forty-one verse ten, ang sabi ng Diyos, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manlupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Napakagandang salita ng Diyos sa bawat isa sa atin na ngayon ay kanyang sinasabi sa iyo at sa akin. Sa Isaiah chapter forty-one verse ten, huwag kang matakot. May pina, may pinapangambahan ka ba? May kinakatakutan ka bang problema sa iyong kasalukuyang buhay o sa hinaharap patungkol sa kinabukasan ng iyong mga anak o sa kinabukasan ng iyong pamilya? Binibigyan tayo ng katiyakan ng Diyos na tutulungan niya tayo at siya ang bahala sa atin. Na tayo ay pinaghandaan niya ng magandang kinabukasan. Kung kaya tayo ngayon ay pinangungusapan ng ating Diyos na huwag tayong matakot sapagkat siya'y sumasa atin. Huwag tayong manlupaypay sapagkat siya ang ating Diyos, ang ating Ama na may gawa ng langit at lupa, na makapangyarihan sa lahat at walang hihigit ang kapangyarihan laban sa Kanya. Aking palalakasin ka. Pinalalakas tayo ng ating Panginoon sa kasalukuyan. At tayo ay Kanyang tinutulungan. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng aking kanang kamay ng katuwiran. Aalalayan na tayo ng kanyang mapagpalang kamay. Walang sino mang makakagalaw ng ating buhay sapagkat tayo ay inaalalayan ng makapangyarihang kamay ng Diyos, kamay ng himala, kamay na makapangyarihan sa lahat. Nandun ang kanyang kamay, kumikilos sa ating buhay araw-araw. Kung kaya't ang ating puso ay mapupuno ng pagpapasalamat, pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Nahawak ng Diyos ang ating magandang bukas. Nahawak ng Diyos ang ating kinabukasan. Nahawak ng Diyos ang ating buhay. Nahawak ng Diyos ang araw na ito upang ibigay niya ang himala na hindi kayang gawin ng sino mang tao. Upang ipagkaloob niya ang kalakasan at kapayapaan sa ating puso at isipan. At maging sa Deuteronomy chapter thirty-one verse six, siya ay para sa atin at di laban sa atin. Ang sabi niya, kayo'y magpakalakas at magpakatapang. Huwag kayong matakot ni mangilabot sa kanila. Sinong sa kanila? Yun mga nag, ah, namumuhay sa kasalanan, yung mga taong uh, sumisira o nangungutya sa atin. Huwag tayong mga matakot sa kanila, yung mga marites ng buhay <laughs> natin. Ni mangilabot sa kanila sapagkat ako ang iyong Diyos na yumayaong kasama mo, na nabubuhay na kasama mo, hindi kita iiwan ni papabayaan man. Wow! Hindi kita iiwan ni papabayaan man. Gaya ng mga nag-aaral ng mga estudyante natin dyan, sila Jeric, J V, Janela, Judel, Jomark, hmm, si Rael, si Dayan, si Lady Arma, si Darlene, si Jaja. Tinutulungan sila ng Diyos sa kanilang pag-aaral. Dahil kasama nila ang Diyos, magtatagumpay sila sa buhay na ito. Maging sa Deuteronomy thirty-one verse eight, ang Panginoon ay siyang nagpapauna sa iyo. Siya'y sasa iyo, hindi ka niya iiwan ni papabayaan man. Ikaw ay huwag matatakot ni manlulupaypay. So, kung papansinin ninyo, ayaw ng Diyos na tayo'y natatakot. Ayaw ng Diyos na tayo ay nanlulupaypay. Ayaw ng Diyos na tayo ay nag-aalala. Sapagkat kasama natin siya at nangunguna siya sa ating buhay. Deuteronomy thirty-one verse eight, ang Panginoong ay sumasa iyo at nauuna sa iyo. Meron bang tao na ganun? Na ang Diyos ay sumasa atin at the same time ay nasa harapan natin? So ano man yung masalubong nating problema, nasala niya na yun sapagkat nasa unahan siya ng ating buhay. At the same time ay sumasa, sumasa atin, kasama natin.
Wow! Isang tunay na kalakasan ng ating buhay ang salita ng Diyos, na tayo ay kanyang pinalalakas, na tayo ay kanyang tinutulungan, ang kapayapaan, ang katiyakan ng buhay ay sumasa atin dahil kasama natin siya. Hawak niya ang ating buhay at ang kanyang mapagpalang kamay ay maghahayag ng kanyang kaluwalhatian, maghahayag ng kanyang himala, maghahayag ng kanyang pagpapala. Kung kaya't patuloy tayong magtiwala sa Kanya at magpasalamat. Sapagkat gaya ng Kanyang sinabi, huwag tayong matakot, huwag tayong mag-alala, huwag maglupaypay ang ating buhay, sa halip magtiwala tayo sa Kanya, sapagkat hindi niya tayo iiwan ni papabayaan man. Amen? Malakas ang ating katawan, malakas ang ating kaluluwa, malakas ang ating spiritual na buhay. Ang ating isip ay punong-puno ng kapayapaan at katalinuhan. Ang ating puso ay may pagtitiwala sa Diyos na siya na nagsimula ng mabubuting bagay sa atin ang tatapos nito hanggang sa muling pagbabalik niya upang tayo ay kapilingin niya doon sa buhay na walang hanggan at tumanggap ng lahat ng gantimpala ayon sa kabutihan na ating ginawa na nakapagbigay ng karangalan sa kanyang dakila at makapangyarihang pangalan. Tayo ay manalangin at magpasalamat sa Panginoon. Salamat po, O Diyos, sa iyong katapatan sa aming buhay. Salamat po, O Diyos, sa iyong kalakasan at katagumpayan. Salamat po, O Diyos, sa iyong presensya na kasakasama po namin araw-araw na nagsasabi na hindi kami iiwan ni papabayaan man. Kung kaya't ang katagumpayan ay tiyak sa bawat isa po sa amin. Sa pamilya po ni Darlene, ni Sister Joby, ni Rassi, sa pamilya ni Sol, ni Jaja, sa pamilya ni Cheryl, ni Nunoy, sa pamilya ni Nanay Irma, sa kanilang hanap buhay at negosyo, sa pamilya ni Jerry, ni Lisa, ng kanilang mga anak na si Francis, si Dave, si Diane, si Rael, sa pamilya ni Edith, ni Gig, maging si uh, uh, Edsel, si Edward, O God, sa pamilya ni Lucci, ng kanilang mga mahal sa buhay, O God, sa pamilya ni Des, ni Desbert, ni Noah, oh hallelujah, sa pamilya, Panginoon, ni Fidel, sa pamilya ni Nunoy, sa anak ni Wengweng, kay Amel, kay Nining, kay Nunoy, kay Fidel, kay Wengweng, sa pamilya ni Sweetie, sa pamilya ni Sophia, sa pamilya ng inyong mga anak under the banner of Mountain Movers, O God. Salamat po sa mga himala na aming matatanggap at mararanasan sa buong maghapong ito, maging sa buong linggo. Purihin ka, O Diyos, patuloy na ipadama mo ang iyong pag-ibig sa inyong mga anak at katagumpayang may pagpapasalamat sa inyong dakila at makapangyarihang pangalan. Yakapin niyo po ang bawat isa po sa amin. At pagpalain niyo po ang mga mag-aaral po namin sa Mountain Movers, O God, at sila po ay mag-excel, maging top, maging uh, excellent sa kanilang pag-aaral, at mabuting anak sa kanilang mga anak na tumutulong at nagbibigay ng karangalan sa kanilang mga magulang, lalo higit sa lahat sa iyo, mababait na bata, masunurin, at higit sa lahat ay may pagtitiwala po sa inyo. Salamat po sa buong araw na ito at sa buong linggo na makakaasa kami ng inyong mga himala. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus at sa kapangyarihan ng iyong Banal na Espiritu Santo. Ang lahat ng Mountain Movers ay magsabi ng Amen, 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 and Amen. Praise God, Mountain Movers. God bless you all. Bye-bye.